Abangers na ang mga tagahanga ng award-winning Kapamilya actor na si Paulo Avelino sa kanyang mga susunod na proyekto sa A B S C B N. Bagamat matagal na siyang hindi nakikita sa telebisyon, muling ibinandera ng Star Magic ang kanyang pangalan, na nagpapatunay ng kanyang patuloy na pagiging kapamilya. Ang kanyang pagbabalik ay inaasahan ng marami, lalo na't nakatakda siyang bumida sa isang kaabang-abang na teleserye ng A B S C B N. Kilalang kilala si Paulo sa kanyang husay sa pag-arte at sa kanyang misteryosong aura na kinakikiligan ng mga fans. Patuloy niyang binibigyang buhay ang iba't ibang karakter na tumatatak at nagmamarka sa puso ng mga Pilipino. Isa sa mga patunay ng kanyang galing ay ang mga seryeng kanyang pinagbidahan na pumatok hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Kabilang narito ang Linlang, kung saan nanalo siya bilang Best Actor sa twenty twenty-four Tag Awards Chicago. Ang seryeng ito ay isang Filipino adaptation ng Korean hit series na What's Wrong with Secretary Kim, kung saan muling pinatunayan ni Paulo ang kanyang versatility bilang aktor. Ang Linlang ay isang serye na puno ng misteryo at emosyon, na tiyak na nagbigay saya at kilig sa mga manonood. Samantalang ang What's Wrong with Secretary Kim ay isang romantic comedy na nagpakita ng kakaibang chemistry nina Paulo at Kim Chiu. Ang kanilang tambalan ay tinangkilik ng maraming fans, na nagbigay daan sa tagumpay ng serye sa Viu. Hindi lamang sa mga teleserye kilala si Paulo, kundi pati na rin sa kanyang mga pelikula at iba pang proyekto. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang craft at ang kanyang pagiging bukas sa mga bagong hamon ay nagsisilbing inspirasyon sa mga aspiring actors. Sa kanyang pagbabalik sa A B S C B N, tiyak na muling mapupukaw ni Paulo ang damdamin ng maraming manonood. Ang kanyang mga proyekto ay laging inaabangan, at ang kanyang mga tagahanga ay patuloy na sumusuporta sa kanya. Kaya't abangan ang mga susunod na kabanata sa kanyang karera, dahil tiyak na magdadala siya ng mga kwento na magpapasaya at magpapakilig sa bawat isa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?